Good morning, good morning guys. Ito ang ating ulam sa tanghalian guys. Ginataang tulingan guys. <clears throat> Pakukuluin lang natin ng maigi guys. Sarap ito guys.
Pinuno mo yun? Pinuno mo yung kalan? Yung ano? Darantado mo na yan. Ano
<clears throat> Ito ang ating isasalang na ulam natin guys. Ginataang tulingan. Pag nagmamantika na to guys, pwede na. Tikman natin guys. Mm, sarap.
Yung tingin na tao.
Guys, ito ang ating pangalawang iluluto sa umagang ito, pangtanghalian guys. Yan guys, pakukuluan muna natin guys. Nilagyan natin siya ng konting gata guys. Yun ang nilagay natin pampa lasa guys. Isasangag lang natin, nilagay, pinalambot lang natin siya guys. <coughs> Yan guys. Lalagyan natin siya mamaya ng simpleng luto ng mantika guys. Pakuluin lang natin ng konti guys. <clears throat> Masarap to, may sausawan ng suka, sili, at kalamansi, toyo. Guys, sarap to pag tag-ulan.
Ayaw, ayaw, ayaw ko na.
Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at pagtangkilik ng aking YouTube channel. Huwag po kayong magsawa guys uh, sa inyong panonood guys. Salamat sa inyong panonood, pagtangkilik guys. Salamat ng marami.
Oo.
Pakuloy lang natin, tapos tanggalin natin ang kanyang sabaw. Lalagyan na lang natin siya ng mantika guys, paminta,
Ang pangit kasi hindi gusto niyo.
at saka vetsin guys, pampalasa.
Hindi ko sana.
Yan guys, tapos na po tayo magluto guys ng ulam natin.
May pahuya ka pa na ako.
Ginataan, tulingan, at saka hipon guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel.
Kaya
Please subscribe po. Salamat ng marami. Ingat po kayo at meron po tayong bagyo ngayon. Ingat po kayong lahat. God bless you po. Kain na po tayo.